So alright, pauwi na tayo mga folks. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Ito na po yung part 2. Yung pumasok tayo nung nakaraang video natin is ito na po yung part 2. Bali, pauwi na ako. Alas 2:30. Ayan, shout out po sa inyo lahat yung pag-punch out natin. At napakainit mga folks. Ayan, napakainit ngayon ng panahon. So, buti na lang at mayroon tayong towel. Lagay ko muna itong towel mga folks. Alright. Oops. <laughs> Okay. <laughs> So tara, let's go na. Ito naman ang pangharang natin sa matinding init. Ayan, shout out po sa inyo lahat. At tayo nga po is papauwi na. Samahan nyo na naman akong pauwi mga folks. Okay, so maglalakad tayo man, maglalakad na naman tayo. Sa nakaraang video natin is madaling araw yung pagpasok natin. So tapos na yung ating duty. Ito na yung part 2. Ayan. Madilim pa nung lumabas ako sa unang bahagi ng ating premiere nung nakaraan, ano. Ayan, shout out po sa inyo lahat. At napakainit ngayon dito sa aking kinaroroonan. Buti na lang at mayroon tayong bago ay baon na towel. Ayan, yan ang aking nilagay dito sa aking ulo para hindi maluto ang aking bunbunan. <laughs> Okay, at oh, di ba? Malaking bagay rin eh, oh, diba? Para kwan hindi maluto yung ating bunbunan. So dito lang tayo sa may lilim. Alright, bali dito sa mall na ito, dito tayo nagtatrabaho at andito nga tayo sa parking area, ano. Ayan, dito tayo ngayon sa may parking area at andito yung mga taxi.
Mga taxi ah. Yan, pagkukuhan, dyan tayo dadaan ng init. So maramdaman mamaya is sobrang init na. Kasi maglalakad tayo talaga, wala tayong sasakyan. Oh, saglit lang naman kasi paglampas natin yung building na brown na yan, nakikita niyo yung building na brown na yan. Yan. Paglagpas natin is dyan na ang ating destinasyon, uuwian. Alright. So tuloy-tuloy lang natin, hindi na tayo mag kakat nito, hindi na tayo magpo-post para kwan. So nga lang is meron tayong nakukuha na ng mga allergy sa camera. <laughs> Alright. So kapili kuha na lang tayo, dito na lang tayo. Kasi meron tayo mga nadadaanan doon na mga may allergy sa kwan. May allergy sa camera, no. Init. May hangin naman mga folks, pero malinsangan pa yung hangin niya. Medyo mainit-init pa yung hangin niya. Ayan oh. Oh. Di ba? <laughs> Ayos yung aking anino, di ba? Para na akong Abu Sayyaf dito eh. Ay. Whew. So pwede na tayong tumawid. Ay mamaya at maraming sasakyan. Doon na lang tayo sa may kwan. Doon na lang tayo sa may tamang tawiran doon sa may stoplight. Ayan. Diyan ako nagtatrabaho mga folks, sa mga hindi pa po nakakaalam is dito sa loob niyan, diyan po tayo nagtatrabaho. At katatapos nga lang po ang ating duty. Sa hindi pa nakapanood sa part 1 nito is nandyan lang po. I-scroll nyo lang po sa aking video sa mga hindi pa po nakakapanood sa part 1 nito. Yan. Salamat po sa inyong suporta lagi sa aking mga ina-upload na video. Alright, shout out po sa inyo lahat dyan. At tayo nga po sa papauwi na. Galing tayo ng duty. Laking bagay talaga yung ano. <laughs> Ayan. So naka 6 minutes na tayo na naglalakad.
Yan, so pwede na tayong tumawid dito. Tawid na lang tayo dito. Wala namang jaywalking, jaywalking dito eh. Ayan. Kasi nag-go yung kanan at medyo malayo-layo pa yung pedestrian lane. Pwede na tayo lumawid dito. Ayan. At malinis naman, so tatawid na tayo. Eh, bali dito na ako nag-grocery minsan. Kasi malapit lang. Doon lang sa may aking tinitirhan ngayong bago. Bagong tinitirhan. Kung dati is paglabas natin ng trabaho is sasakay tayo ng bus papauwi kasi mayroon pa kaming shuttle bus dati. Transpo. Ngayon is tinanggal na nila yung transpo namin plus yung accommodation. So mayroon na kaming sariling bahay ngayon. Humanap na kami ng sariling bahay matitirhan. Kaya ito na ngayon is naglalakad na tayo. Huh. Diba? Pag kwan siguro gusto nating bumili ng kwan, maulam natin na karne ng pork is doon lang naman ang bilihan, yung building na yon. Yan, yung building na yan, doon sa may taas, doon sa tuktok, doon ang bilihan ng pork. <laughs> Okay. Yeah. Doon lang naman ang bilihan ng pork. Kaso nga lang frozen, ano. Ayun ang advantage na paglipat namin ngayon ng accommodation. Kasi dati is malayo kami sa mga grocery, ibang grocery. Ngayon is malapit na kami sa mga ibang groceries. Pwede na kaming mamili sa kung saan namin gustong bumili. Yung makakamura, makaka-discount. Di tulad dati na pag uuwi is kailangan na bumili dun sa grocery kung saan kami nagtatrabaho bago kami umuwi. Ngayon is pwede na kaming lumabas at mamili sa mga ibang grocery. Yan, shout out po sa inyo lahat dyan at malapit na tayo nga sa ating uuwian. Ito na yung brown kanina, ito na yung brown building na sinasabi ko kanina, no. Ayan, nabubulol na ako at medyo napagod na sa paglalakad.
Ayan, at mayroon sa kuwan nga pala dito is mayroon ding tinatawag nilang yung grocery na nagpapaalam na. <laughs> Nagpapaalam na daw yung grocery. Ayan oh. Oh, bye bye grocery. Oh. Ayan, bye bye grocery. <laughs> Di ba? Ayan, malapit na tayo dito sa may stoplight. Nung naghahanap ako ng accommodate ay bahay mga folks, is napunta na ako dito. Kaso nga lang, yung pinagtanungan ko, sabi niya is wala daw bakante. Pero nung tinanong ko doon sa kabayan, doon sa grocery na pinagtatrabaho natin is mayroon daw siyang alam. At dito naman tayo ipinunta sa may pinanggalingan natin. So dito tayo nakahanap. Ayan, tatawid na tayo dito. At nakago yung kulay, nakago yung kanan. Pwede na tayong tumawid. Ang init mga folks. So tawid na tayo. Bilisan lang natin at magugo rin ito. Kabila. Ayan. Alright. O, diba? Dito na tayo sa lilim ng overpass. Flyover. Kako sana. So diretso na tayo at naka-stop tayo itong isa. Alright. Ayan, bali ito yung building na tinitirhan natin. Ayan si Kwan, si Kumag, papasok na rin. Ayan ang katrabaho ko. Bye bye. Finish duty, bye. <laughs> Ayan. Kasamahan natin. Bali sa kwan naman yon, sa may ibang section siya nagtatrabaho. So nandito nga tayo sa ating tinitirhan. Woo. Alright. Tanggal muna tayo para mahanginan ng ating bunbunan. <laughs> Okay, shout out po sa inyo lahat at nakarating na nga po tayo. Dito tayo sa building na ito na nakatira. Ayan, sa mga nakapanood dati, nakapanood yung unang episode nito is dito tayo sumuot ng madaling araw na madilim-dilim pa. Ayan, dito tandilim pa, diba? Ito yung dinaanan natin na madilim pa. Whew. Okay. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong panonood, no.
Ayan. Papasok na rin sila. Okay. Dito tayo. Hello. Medyo pahangin muna ako dito bago tayo aakyat. Sa second floor tayo kahanap ng bahay. Ayan. Maraming maraming salamat po ulit. At dito nga, nanggaling na ako dito dati. Kaso nga is sabi nung pinagtanungan ko naman is wala sila, wala daw bakante. So meron pala, meron bakante doon sa pinagtanungan ko sa aking kabayan. Ayan. So shout out po sa inyo lahat. So hanggang dito na nga lang po ang ating vlog. Ito po yung part 2 ng ating vlog na pagpasok natin ng umaga. Yung part 1, pumasok tayo ng umaga. At ito po yung part 2. Ayan, iblinag ko lang po para pag merong gustong pumunta dito sa kinaroroonan ko is alam nila kung saan sila pupunta. <laughs> Ay, init. Pawis. Ayan, bye-bye po sa inyo lahat at maraming maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po sa inyo lahat. Ingat-ingat po kayo lagi. Saan man po kayo naroon. Bye-bye!